ang dahilan ng pagkabulag ay yung pananakit ng mga kanyang kasamahan sa trabaho. Opo, Your Honor. Sino tong na naririmig natin kanina ng John Paul? Uh, so we examined uh, I'm Dr. Joe Poblete, together with me is Dr. Elaine Diaz so we are from the Philippine General Hospital so we examined uh, ma'am LV at our institution last September 5 with the following findings. so I'm showing the patient's uh, right eye as examined using the slit lamp uh, examination no isang uri po ng aparato para mas makita natin yung mas maliliit na detalye ng mata ito yung itsura ng kanang mata ni ma'am LV nakikita ho natin no meron hong puti sa gitna na bilog no ah uh, sa kristal ng mata or cornea. Before that, you a specialist, eye specialist? Yes po. Ophthalmologist? Yes, sir. Or... Yes, Your Honor. So what we're seeing po is uh, calcific plaque, no? parang kaliskis po no? sa kristal ng mata. At bukod ho doon, yung kristal po mismo ng mata, marami ho siyang maliliit na ugat. No? Hindi na ho siya uh, klaro ng kagaya po ng sa normal na tao. Bukod ho doon, uh, sa ilalim po niya, meron hong parang membrane na nakita parang balok po na uh, tumatakip doon sa gitna ng paningin kaya halos wala na ho siyang makita. Yung paningin ko ng kanang mata, hand movement with fair light projection, ibig sabihin nakakaaninag na lang po ng galaw ng kamay at nakakasabi po kung saan po yung direksyon ng ilaw. Ganun na lang po kalabo yung natitirang paningin. Um, next slide po. Yung susunod po na larawan, ito naman ho yung kaliwang mata ni Ma'am Elvie. Nakikita niyo po na uh, kakaiba na ho yung itsura, no? Ang tawag ko dito sa kondisyon na ito ay thysis bulbi. Ibig sabihin ho uh, kuluntoy na ho yung mata, malambot na ho dahil sa uh, malaking damage na tinamasa niya, no? Ano uh, po, uh, Doktor, ano pa yung mga guhit-guhit na brown? Iyan ho yung uh, dati niyang cornea, no, na umimpis na po. Kaya ho ganyan yung itsura no? Yung matang po yan ay uh, no light perception, ibig sabihin bulag na po talaga, hindi na ho nakakakita ni aninag ng ilaw. So, uh, because uh, hindi ho kami makakita ng lagay po ng likod ng mata ni ma'am sa kanan, naggawa, nagsagawa kami ng additional test, no? Ocular ultrasound ho yung tawag. Next slide po makikita ho natin, base ho doon sa isinailalim po namin na ginawa ho namin na ultrasound, na hindi lang sa harap ng mata yung problema. No? Maging yung lente po ng mata ni ma'am, wala sa tamang posisyon, maaring na displaced po, no? palikod. At mismo yung retina ho niya, yung isang bahagi po ng mata na importante sa paningin, ay may bahagi po na natuklap. No? Next slide po. So ang final na diagnosis ko namin para kay Ma'am LV, para sa kanang mata po niya, uh, di po namin yung kanang mata as a case of intracameral fibrovascular proliferative membranes, probably from chronic neglected inflammation as well as corneal leucoma with calcific plaque, incomplete posterior vitreous detachment and vitreous membrane with focal retinal traction by ultrasound. Yung sa kaliwa naman po... sa Layman's terms, ano ibig sabihin po? Ah, uh, pasensya na po sa technical term, no? Yung unang bahagi po, yung intracameral fibrovascular proliferative membrane, ito yung nabanggit ko po kanina na parang membrane or balok na nandun ho sa loob ng mata niya na tumatakip po dun sa pupil or dun sa putas ng mata. Uh, at yung uh, naisip po namin na posibleng dahilan po nun is sa chronic neglected inflammation. Ibig sabihin, uh, matagal na hong nangyayari po ito no dahil sa matinding pamamaga na hindi po nagawa ng uh, karampatang lunas kaya siya nagkagano, nagkaganoon bukod doon yung calcific plaque po yung parang kaliskis sa kristal ng mata nasa diagnosis din po at yung nakita rin po sa ultrasound na parang may bahagi po ng retina na natuklap no uh, at saka ho yung uh, lente na wala sa tamang posisyon yung sa kaliwa yun po yung nabanggit ko na Uh, lumiit na ho yung mata. Nag-shrink na po, naging kuluntoy na. Kaya ho ganun ho yung itsura. Ang tawag ko doon ay thysis bulbay. Wala po sinabi niya wala sa tamang posisyon. pwedeng ilagay sa tamang posisyon, sa kanan, yung sa kanang mata. Uh, kung tayo? kung ooperahan ho natin, tatanggalin ho natin yung na na natural lens at papaltan ho natin ng artificial na lens. Ang ibig sabihin po, pag ilalagay sa tamang lugar, may posibilidad na makakita makabanaag ng kauntin liwanag ah next slide pa allow me to answer that using the next slide so yung plano po natin para sa pasyente kay Ma'am LV is to offer the following surgeries po no ah, ayusin po natin yung um harap ng mata niya ang tawag ko doon ay uh, anterior chamber reconstruction at bukod ho doon ah uh, din ho natin yung likod ang tawag ho doon is pars plana vitrectomy no yung lensectomy po dagituin po, po yun po yung paraan ng pagtanggal ng lente na na-displace tapos saka ho tayo maglalagay ng uh, artificial na intraocular lens na tinatawag bukod ho doon at ah, dahil po yung kristal ng mata po ni ma'am ay malabo na nangangailangan po siya ng corneal transplant no or optical penetrating keratoplasty uh, yun ho is is a major operation at kailangan po ng paghahanda bago siya maoperahan. Okay, hey, Doc, uh, with the permission of the Chair, uh, all of these are trauma-related, am I right? Uh, trauma is one of the many possible causes, Your Honor. What are the other possible causes? Uh, other causes can be from infection, from chronic inflammation, uh, from metabolic causes, and trauma is just one of the least possible causes. All right. Meron po ba siyang pag-asa mga kita? If matuloy itong surgery. Uh, we have advised the patient regarding guarded prognosis sa uh, ibig sabihin ho kahit gawin ho natin po yung operasyon dahil matindi na ho yung damage na tinamasa ng kanang mata. Wala pong kasiguraduhan regarding the result of the operation. Na kahit operahan ho natin, hindi natin magagarantiya na makakakita ho siya. So, how many percent is she blind? 100% left and right eye. The left eye, sir, is uh, 100% blind, no light perception. However, the right po, uh, meron pa siyang naaaninag na hand movement, paggalaw ng kamay, at kaya niya pa hong masabi kung saan po yung direksyon ng ilaw. Pero malabo na ho talaga. Alright. right. you still have any presentation? Uh, that's my final slide po, Your Honor. Do you have a written uh, report of what you've just uh, narrated to us? Yeah. We issued the clinical abstract to the Senate physician po. Do so we have a copy of that, ComSec? The ComSec is directed to retrieve a copy of the report uh, given to the Senate Medical Office and uh, that would form part of the records of this proceeding. So, the Doc, bato ba ito, IBS? Kayo po yan, nagsarita? Opo, Your Honor. Marami kasinkat yan, Your Honor. May mga unang pa po yan. Kailan po yan na uh, itong interview nito? Hindi ko na po matandaan, Your Honor, kasi may trangkaso ako noong time na yan. Bumangon lang ako kahit nakahiga ako yan. So yung mga tanong diyan, yung pareho pa rin yung sagot niyo na ang dahilan ng pagkabulag ay yung pananakit ng mga kanyang kasamahan sa trabaho. Opo, your honor. Sino tong na natin kanina ng John Paul? Ngayon ko lang narinig ito. Sino yung John Paul? Iba itong nandito, John Patrick. Iba pa yung John Paul. Iba, hindi po yun. Hindi ko po tao yun. May napunto lang po sa akin na John Paul ang pangalan na gano'n nga daw po yung background niya. Na, ah, hindi nyo nakaharap yung Jan Paul. Naikunto lang po sa akin na gano'n nga daw po yung background niya sa pinanggalingan niya na malikot daw ang kamay. Eh, ko naman po siya. Nakako. Kasi siya po yung katiwala ko dati eh. Sa tindahan, nung pasok niya ng 2019 sa akin, siya na po yung taghawak ng susi ng tindahan namin. Akala ko, tiga tinda lang ng gulay. So, Hindi susi. po. Sa gabi po sa kanya ko po iniiwan ang ano ang susi po. Hindi po siya nagatinda ng gulay, Your Honor. Hindi kanina sabi niyo, doon kayo sa kalye sa kalye, sa may palengke, wala pa kayong... Changi and pa, Your Honor, yun ba, 2020. Tapos, kumbaga, patid-hapid lang siya doon ng pagkain sa amin, Your Honor, kasi hindi nga po marunong magkwenta, tsaka hindi marunong magtinda, kaya hindi ko po pinapatinda, Your Honor. And yet, hindi marunong magkwenta, pinagtiwala niya yung susi. Opo, yung, yung baka baga sa gabi. Noon, Opo, pag gabi. Nag nagkaroon siya ng access sa pera. Kasi nawalan ka ng 20,000, sabi mo, so dahil nahawak niya yung, yung susi. So malapit yun sa pinagtataguan mo ng pera, ganun ba? Hindi, Your Honor, yung pera po, nawala yun nung Nag nagtitinda kami sa Tiangian, tapos bukas yung tindahan, pinakuha ko yung bag sa loob ng kwarto namin, dahil siya lang ang nakaka, siya, siya na pinapasok ko, dahil siya po yung nauwi doon sa Tiangian, dahil malayo po kami, sa barangay sa Ispo kami eh, tapos na nagtitinda Tapos tayo rito na binigyan nyo ng gamot. Dahil na, sa mata, anong Opo, gamot? yung ano, nag-away po sila. Anong eh. gamot ay... po ang binigay natin? May mga doktor tayo rito ng kaharap mga espesyalista po ito sa mata, ophthalmologist. Na, Hindi, sa sugat lang po, Your Honor, ang binigay kong gamot, yun sa sugat. Kasi sugat lang po yung nangyari dito niya, Your Honor, oh, is sa gilid gamot? dito. Anong gamot nga po? Ang ano po, yung agwasinada at saka Agua, betadine. Ah, betadine. Oh, kasi sugat po yung dito. Ay, sa yun, mata yun, ha? Betadine. Hindi po sa mata, Your Honor, sa gilid po ng kanya mukha kaliwa. Um, so, mawawala yung sug yung dugo magkaklat tama ba yon ah. dito po yun your honor o sa gilid lang hindi naman oh. sa mata niya eh, dito po doctor doctor arle ayrin oloroso ophthalmologist yes so, po your honor. sa gilid ng mata pwedeng beta dine dito po sa piece. dito lang po banda your honor hindi naman sa mata eh, dito Di... po dito dito banda lang po Dependi... sa labas depende po your honor sa laki ng sugat no meron po kasi mga sugat na that needs um, suturing pero so yung pinakita niyo man... last week may yung trauma sa natinamaan yung skull So, meron yung... Apa, apa, Yung sa ENT pa. Yes oh, po. Yung... Ang nakita oh. po namin din Your Honor, meron po siyang peklat na maliit lang. Hindi ko po masyadong ma-orient, Your Honor, kung saan banda. Pero maliit lang naman po siya. Pero hindi po siya. Parang sa side siya. Nasa side.